Mga giliw, kung anong naibigan, ating lulutuin. Magluluto tayo ngayon ng tulingan. Yung triple kill tulingan or ang tinatawag nila na evolution of tulingan.
Bumili ka ng tulingan kasi gusto mo magsaing. O itapos, nanawa ka na. Tapos dahil sa damit sa tagal ng buhay, ngayon, ipinirito mo naman. O, ay di pa paano. Ayos na ayos din. Kaso, inanawa ka na ulit. Dito, gagatan mo naman ngayon. O, ha? Iwari ko naman eh.
Ay pwede pang tortahin pagkatapos.
Ahead and tell me the day that I feel are the only exception.
Tapos, itong ating tulingan, may mga, meron daw dito mismong lason daw yan eh. Ewan, baga, gayahin na lang natin. Ikot lang natin papaganyan. Yun, kita niyo baga? Oh, hugot. Hmm, bakle. Bakle. Then twist. Then higit. Yo. Hmm, ha? Pero niyo. Yan, giliw, pag nalinis na natin, bababad lang muna natin sa tubig para maubos yung pagdurugo. Yung hihiwain lang natin na ganito yan. Sa gitna. Yan. Then, ipe-press natin gamit ito. Press lang. Nga pala, tatanggalin ko ng ulo. Yan, hindi na lang. Yan mga giliw, susubukan natin itong ating karate na to. Dito tayo magluluto ng sinaing natin. Siyempre, una natin lalagay itong mga taba-taba na ito. Yan, lagay lang natin itong mga taba na ito. Sahig ba? Sahig. Tapos, ito yung ating kalamyas na tuyo o kamyas na tuyo. Sasapin na natin yan dyan. Kaya, pagdami niya ay pagsarap. Oh. Tapos, lalagyan natin ng asin, sahig. Oh, ha? Ito yung ating isda. Lagyan din natin asin magkabila. Ayan, pahid-pahid lang. Ilalapagyan natin dito. Pahid. Dalawa. Lagay lang natin dyan. Ah, ah, ang ganda ng itsura. Oh. Nagiliw kay tinyag ang itsura niyo. Oh, nakasalansan ng ganyan. Oh, diga. Ayos na yan. Lalagyan lang natin ng tubig. Kung sakto lang. Oh, ayos na yan.
Kinagiliw, salang na natin. Mahinang apoy. Sa mahinang apoy lamang. Iyo. Bahala ka na dyan. Kaya din naman nga ni Karote ang isang kilong tulingan eh. Pag din sa Batangas, eh, lagi tulingan nakasalang sa gaya. Oh, isang kilo yan. Nabili ko. one fifty. Apat na piraso. Oh, mahinang apoy laang. Oh, tapos pagkakunti ng sabaw, dagdagan lang ulit natin ng sabaw. Yung yan nagiliw, matapos ang ilang, siguro may kalahating oras niya. Ay, ganda ng patis niya. Mhm. Ligahin pa natin. Tapos, kapag kulang sa inyong, kapag gusto nyo gatong-gato, dagdagan natin ng tubig. Ganyan talaga giliw. Ay. Mhm. Ayos din nga sa karote na rin. Kaya giliw, dahil kakaunti ng patis, lalagyan ko ulit. Hindi depende sa inyo kung di naman, eh, pwede nyo nang kainin ngayon. Siyempre, gusto ko mas gato yung ating isda. Ayan. Lagyan ko ulit ng tubig na mainit. Mga dalawang oras natin yung lulutuin. Yan, oh. Tatakpan na ulit natin yung giliw. Mm-hmm. Ya, giliw, nakatatlong banto na pala ako dyan. Oh, ha? Gusto ko kasi yung malambot na malambot na yung ating isda. Kunting minuto pa. Ayos na wari ko ito. Ito na yung hinahanap kong kulay ng patis, yung mapula-pula. Ay, kita niyo kaya. Oh. Oh, ha? Atin ang patayin at luto na yan. Tapos sunod-sunod na tayo sa next generation. The evolution of tulingan. Let's do this. Kagiliw, may patis yan. Akala nyo na wala na. Oh. Yan ang patis niyan. Yan. Oh. Ayos. Tingnan natin yung kabila kung ano itsura. Yan, kapo, giliw. Yan, tamang-tama ang luto ko. Mm-hmm. Ito pa nga, tingnan natin to. Yan, ayos na ayos talaga, giliw. Mm-hmm. Ito pa yung nakakatakam na. Ayos din nga magluto din sa karote eh, giliw. Oh, isang kilo yan, kinaya niya. Bantuan ko pa kaya na isa pang tubig. Bantuan ko na isang beses pa pala. Para yung kabila ay nakakasalang din. Isa pa, giliw, para magato na talaga siya. May napoy lang. Takipan. Pagkatapos natin baliktarin, tinakipan. Yan, another thirty minutes pa, giliw. Hindi, mga ten minutes na lang yan. Yan, dito ako naniniwala na ayos na ayos na ito, gatong-gato na. Ah, ay, ayos din nga sa karote na ito. Eh. Nakaluto tayo ng ating, ah, ah, ang ating Batangas na sinaing, ang tulingan. Oh, po, ah, ang tradisyon din sa Batangas yun, nagmamantika na. Ngayon hinihintay ko yung pagmamantikang papagayaan. Tapos, kaya, oy, tapos tapos ito, giliw. Mm-hmm. Next up, ay ito, patayin natin para marami patis. Sinaing, piprito natin siya dun.
Uy, tumunog. Isa. Uy, ganda ng luto. Dalawa. Oh, ganda talaga. Ah, tatlo. Yan, giliw. Itong isa iwan na natin para sa ating pang-picture-picture. Ay, yung patis at saka yung taba. Ay, the best na the best yan, giliw. Kita mo ba ang ating tulingan? Ah, ay, evolution ang gagawin natin dyan. Yan, ngayon giliw, sasalansan natin itong ating tulingan. Try dito. Sakto-sakto ang tatlo. Ano nga po, giliw. Ah, ah. Shoot. Taba nga. Yok, tumunog na giliw. Sasat natin siya sa fried fish. Yan. fifteen muna. Yes. Okay. Tumutunog na. <laughs> Ya, giliw, i-check ko muna kasi luto na nga pala yung isda natin. Titingnan ko muna. Yan. Yung itsura na. Wow! Ay, luto na nga po, giliw! Oh, ha? Ah, masunog na ito, ah. Kunti pa kaya. Kunti na lang. Eh, pero parang sunog na. May five minutes pa ako. Pero okay na rin ten minutes na ito. Mapula-pula na giliw. Oh, sige na. Ubusin na natin yung five minutes. Ya, giliw, papatayin ko na at nangangamoy na. Baka sumobra, luto na nga pala yun. Oh, ha? <laughs> Yan, putok-putok pa, giliw. Oh, luto na ito. Oh, ha? <laughs> Prito na, giliw. Ya, giliw, oh, tinan nyo hanggang lik. Yan, naputok pa. <laughs> Buhay pa. Pag ganyan sinaing, saglit lang kasi luto na nga pala ya. Oh, mga ten minutes lang, goods na goods na. Oh, di ba? Looks good. Mm-hmm. Ito, best, wari ko. Ya, mga giliw, luluto tayo ng yan, apoy. Okay. Yan, kapag mainit na, lagyan na natin itong ating gata. Coco mama, baka naman. Hinalang natin ang apoy para hindi makurta. Ito ay Bicol style. Inuuna natin yung gata bago yung mga sangkap na iba. Yan. Pag lumapot-lapot na ng konti yan, lagyan natin ito ating luya. Luya, bawang, saka sibuyas. Yan. Halo-halo lang yan. Hanggang sa lumapot. Lagyan na rin pala natin itong ating kamatis at saka green chilies. Yun. Ang kamatis optional lang. Gusto ko lang lagyan. Yan ang aking version. Kaya giliw, hahalo-haluin nyo lang. Ganda, di ba? Parang ang ganda nga yung magluto. Pag maganda ang lutuan. Aw. Ang giliw, paminta. Aw.
Kaya giliw, lagay na natin itong ating talong. Yan ay pampadami lang giliw. Optional lang yan. Pwedeng wala, pwedeng meron. Tapos lagyan na rin natin itong ating pechay. Oh, pampasarap talaga ito giliw. Yan. Oh, kasya pa dyan ng tulingan natin. Paano ba ito? Tutubig pa naman yung giliw. Hintayin natin magtubig. Siyempre giliw, pag nakulo na, check natin ulit yan. Haluin lang natin. Lagyan na natin yung ating tulingan. Ito giliw. Yan. Ah, ito. Yun, dadalwa na. Yan, iilalim lang natin. Yun, inikot. Oh. Yan sinasabing the best. Lagyan natin ito. Lawrence, baka naman. Ayos na yun. Tapos konting suka, giliw. Konting-konti lang suka. Iyan. Ah, ay, pagkakabango na nito, giliw. Kung nakikita, inyong maaamoy. Takpan muna ulit natin. Kaya giliw, lagyan natin ito. Kung pasarap. Mm-hmm. Kaya giliw, lagyan natin ng one tablespoon of sugar para balance. Takpan ulit natin. Gagiliw, kita nyo ba ganyan? Yan, ipinagmamantika lang natin. Ayos na. Ngayon ang masarap na gata, yung pagmamantikain mo muna. Ay, kita mo gaya. Ay, talaga namang tamisin yung giliw. Umin mo pa giliw. Ah, ay, the best nga wari ko ito. Anong ating tulingan? Oh, luto na wari ko yan. Mm-hmm. Atin ang himusan ito. Oh, ay, kita nyo gaya ang ating tulingan. Ya, giliw, kita nyo ba gaya yung ating ebolusyon ng ating tulingan magkatapos isaing, taba at sa kalamyas o kamyas. Ito ay pinirito. Pagkatapos ipirito sa air fryer, ginataan natin na may pechay at talong at maanghang. Uy, di kita bisa ito magilay ngay papanaw. Let's do this. Oh, ha? Giliw, mamimili kayo ngayon. Kung alam mo masarap, ano yung sinaing. Tikman natin sinaing with the tapa. Ito yung sinaing, magsasakol muna tayo. Ito niyo ba yan? Mm-hmm. Mm. Sarap. Tikman naman natin yung pinirito. Mm. Yung pinirito natin. Mm-hmm. Ayos na ayos din. Lalagyan na natin yung suka. Mm-hmm. Last but not the least, sa ating ginataan, titikman natin. Let's try. Big bite. Mm-hmm. Mm-hmm. Naandun na sa lahat. Naandun na lahat ng flavor sa dulong yun. Mm-hmm. Talaga, mang. Bapakanin ka. Kaya magliw. Latsakay ko napapaibig.
Put your head on my shoulder. Hold me in Your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love me.